Pulso
Mga kasama, puntahan po natin yung ating unang makakapanayam ngayong hapon na ito. Usapin po sa online gambling. So kahapon ho, may report ho tayo, sabi ho ng Bangko Sentral ng Pilipinas, B S P, uh, hindi pinapayagan at bawal yung mga nasa ilalim ng ayuda. No? Ayuda yung sa mga uh, D S W D, uh, Tupad uh, for Peace. Sabi ng D I L G, bawal na sa online gambling yung mga kawani ng pamahalaan at yung mga opisyal. Sandali, teka. Sa civil service, nais nating malaman ano ba yung puntong ito. Meron bang ganito? Pwede ba to? May legal issues ba rito? Assistant Commissioner, C S C Office of Legal Affairs, Attorney Ariel Ronquillo. Good afternoon, sir. Live kayo sa R M N D Z X L Manila. Si Lourdes po ito.
Uh, yes, uh, good afternoon, Lourdes, at magandang hapon po sa lahat din ng iyong tagapakinig.
Meron pong, I don't know kung may existing or may utos din ba sa Civil Service Commission, sa inyo pong mga uh, nasa ilalim ng Civil Service Commission, na bawal sila mag-online gambling?
Wala pong ganung pinag-uutos ang Civil Service Commission, pero sa ating pong uh, mga regulations, at ito po ay nakabase po sa batas, no? Yung ating pong Administrative Code of nineteen eighty-seven, bawal po ang lahat ng kawani ng gobyerno na mag-engage in any form of illegal gambling. Specific administrative offense po yan, uh, ang title po ay Gambling Prohibited by Law. On top of that, uh, bawal din po ang mga kawani ng gobyerno na pumasok sa casino. So kahit mga legal yung gambling sa loob ng casino, the mere entry into a casino is a prohibited act for government officials and employees. Ngayon, ito pong online gambling, hindi naman po nasa loob ng casino yan at uh, hindi rin po maliwanag kung yan po ba ay legal o hindi. Ang panuntunan po dyan, kung illegal po yan, eh bawal po talaga ang taga-gobyerno dyan. Pero kung legal po yan, uh, wala pa po tayong masasabing sapat na batayan na hindi, hindi pwedeng mag-engage sa online gambling ang mga taga-gobyerno. Kasi nga po hindi, hindi po siya, kung hindi po siya illegal, uh, sa ngayon po wala pa pong prohibition.
Okay, para malinaw lang, attorney, ano, uh, na, naunawaan ko rin si attorney kasi uh, kung ako ay kawani ng gobyerno, papasok ako sa isang sa cellphone ko, gagamit ako ng cellphone ko for online gambling, hindi ko naman alam kung legal o illegal, uh, wala pang basis para pag nahuli ako, para matanggal ako doon.
Opo, kasi ang pinagbabawal po talaga sa gobyerno ngayon is uh, engaging in any form of illegal gambling. Kaya bago siya maparusahan, ang unang patutunayan ay illegal yung gambling na sinasalihan niya.
Uh, attorney, halimbawa, sige, legal ang gambling, gumamit ako ng phone ko, pero ako ay nasa opisina ko.
Office hour.
Ah, ibang usapan po yun. Yeah, ibang usapan po yun.
Oh.
Kasi kung halimbawa, eh, imbis nagta- nagtatrabaho ka, ay gumagamit ka ng phone mo at yun nga, nagsusugal ka, eh, ibang violation po yun.
Mm-hmm. Mm-mm.
Pwedeng, uh, ano po yun, uh, conduct prejudicial to the best interest of the service, pwedeng uh, violation of reasonable office rules and regulations, pwede rin pong simple misconduct.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero hindi po papasok doon yung, yung illegal gambling kasi wala naman pong patunay na illegal yung, yung pagsusugal na ginagawa nila uh, through the online gambling.
Mm-mm. At, oh.
Pero the fact na ginagawa niya during office hours, yun nga po, merong ibang mga administrative offenses na pwedeng makumit ang isang kawani ng pamahalaan.
Okay. Okay. Uh, attorney, sino ang nasa ilalim ng Civil Service Commission? Uh, anong mga kind of employees ito?
Lahat po, uh, ang Civil Service Commission po ay siyang uh, inatasan ng ating saligang batas na maging tapa, maging tagapangalaga, ano, ng uh, merit system uh, at uh, discipline sa buong bureaucracy, meaning uh, lahat po ng tanggapan ng pamahalaan uh, in, that will involve non-presidential appointees tsaka non-elective officials. Ang ibig pong sabihin, uh, yung mga non-presidential, non-elective officials ay sakop po yan ng aming disciplinary jurisdiction. Pero yung mga presidential uh, appointees at saka elective officials, uh, hindi po sila saklaw ng aming disciplinary jurisdiction.
Uh, pero halimbawa ako si, eh, dahil elective ako, ako si Senador Lourdes, yung mga kawani ko, yung mga staff ko sa Senado under sa inyo.
Ah, yes po, sakop po sila dahil hindi naman sila presidential appointees, hindi rin sila elective officials.
Okay. Okay.
So sakop po sila ng mga rules and regulations na inisyu ng Civil Service Commission pertaining to discipline.
Oo. Yung D I L G po, kasi may utos sila, may warning, at merong kakaharaping disciplinary actions yung mga nasa ilalim ho nilang mauhuling mag-illegal, uh, mag, mag, uh, definitely mag-online gambling. I mean, wala bang ano doon? Wala ho bang problema between D I L G at sa Civil Service Commission?
Well, uh, wala naman po kasi po ang mga ahensya ng gobyerno, meron din po silang ano, uh, kapangyarihan na mag-issue ng rules and regulations for their internal applications na ang susunod po yung kanilang sariling nasasakupan.
Mm-hmm.
Hindi po nila pwedeng i-implement yan sa labas ng kanilang ahensya. So kung ang isang uh, ano uh, uh, kagawaran nag-issue ng ganyang patakaran at ito po ay uh, maliwanag naman na sinasabi applicable sa kanilang mga kawani, kapag po binviolate yan, uh, meron po talagang pwedeng maging karampatang kaparusahan dyan kasi pwedeng maging ano po yan eh, pwedeng simple misconduct because of violation of uh, ano of an of uh, uh, an existing prohibition.
Mm-mm. Mm-mm.
Uh, merong violation of reasonable office rules and uh, regulations.
Um, well, among others po, um, meron pa hong iba sigurong mga offenses na pwedeng ikarga dyan kung hindi susundin yung internal regulations nila.
Oo. Okay. Babalikan ko po yung nasa ilalim ng Civil Service Commission sa inyo. Ah, parang malabo rin ho, no? Ah, naunawaan ko po kayo. So parang kung ako ay kawani ng gobyerno, ah, ah, nasa ilalim ako ng City Hall, kahit pala ako ay mag, ah, mag-online gambling sa bahay ko, nahuli ako, nakita ako, naglalaro ako, parang walang basihan para ako'y matanggal.
So, ang mga pagbabasehan po ay yung civil service rules. Wala pong basehan unless mapatunayan na yung kanyang online gambling ay hindi sanction ng batas o kaya, o kaya ay illegal, no?
Oh.
<clears throat> Pero kung legal naman po yan, wala pong magiging batayan under, under civil service rules para managot po siya. Pero dahil yung inisyu po yata ng D I L G ay sumasaklaw pati sa mga empleyado ng local government units, eh ang mga local government units po under sa supervision ng D I L G, baka yun po yung maging basihan para sila ay panagutin.
Oo. Mm. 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 So,
Civil service rules, kundi D I L G issuance po yan.
oo. So sa mga kawani ho ng pamahalaan under sa Civil Ser- Ser- Service Commission, halimbawa po, eh naisumbong, ah, gusto ko magsumbong. Uy, si ano, si si Ariel uh, Ronquillo, oh, nag ah, nag ah, nag ah, online gambling sa oras ng trabaho. Saan ho ako pwede magsumbong? Ano ho ba yung Oo.
Sa amin yan. Pwede yung sa amin yan. Kasi again, ibang usapan po kung gagawin yan, kahit legal yan, pero ginagawa niya yan sa oras ng trabaho, imbis na nagtatrabaho siya, eh yan po ay pwedeng isumbong sa kahit anong opisina ng Civil Service Commission.
Oo.
Kasi bawal po yan eh. Kapag nasa opisina ka, dapat nagtatrabaho ka.
Oo. Oo.
You're not supposed to engage yourself in any form of personal activities.
Oo.
Hindi lang sa online gambling mag-a-apply yan.
Mm.
Maski yung mga during office hours, nagtitinda ng kanilang mga merchandise, imbis na nagtatrabaho ay naglalako ng kung ano-ano.
Mm. Mm. Mm, mm.
Eh may mga karampatang offenses po yan. So hindi lang po sa online gambling na yan.
Mm. Oo.
Pag nasa opisina, oras ng trabaho, dapat magtrabaho.
Oo. Pero at mm.
Wala dapat ibang gagawin.
Attorney, dapat ho bang may batas pa, I mean, para malinaw din sa lahat na pati legal na online gambling kahit sa labas ka ng iyong tanggapan, eh bawal? Dapat pa ho bang mag...
Ma'am, ma'am, nasa batas na po yan. Yung pong pagbabawal ng ano, paggawa ng ibang activities during office hours, maliwanag na po sa batas yan.
Ah.
Nasa Administrative Code of nineteen eighty-seven.
Oo.
Yung pong prohibition against uh, uh, engaging in any gambling prohibited by law, nasa batas din po yan. Uh, nasa Administrative Code of nineteen eighty-seven, naulit pa po sa ating twenty twenty-five Rules on Administrative Cases in the Civil Service.
Mm. Mm.
Kaya hindi ho kailangan ng mga panibagong batas dyan eh. Pero ito pong online gambling, Eh, yan po ang hindi pa masyadong maliwanag ngayon kasi uh, kung legal yung gambling at at uh, hindi naman ginagawa during office hours yung pag uh, ano yung pag uh, engage sa online online gambling, eh hindi po natin masasabi na merong binayolate siya na batas.
Oo. Mm-mm. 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 Mm-mm.
Eh maliban na nga lang, katulad po ng D I L G, nag-issue sila ng sarili nilang circular, applicable sa kanila, eh yun po yung magiging batayan para yung mga empleyado nila ay masubject sa disciplinary action.
Mm-mm. As of this, mm-mm.
Pero kung hindi ka naman taga D I L G, eh sa, sa batas po ng civil service, wala pa pong maliwanag na pananagutan.
Opo. Mm. Mm-mm. As of this moment, attorney, ano, meron bang natatanggap, though wala nga malinaw pa, meron ba kayo natatanggap na ng mga comment or complaint about government uh, employees na nalululong sa online gambling?
Ah, wala pa po. Yung sa online gambling mismo, wala pa po.
Oo, oo.
Pero yung mga offenses uh, involving ano, yung sa casino, tsaka po yung any form of illegal gambling.
Mm.
Uh, kasi po yung jueteng, di ba, gambling din po yan.
Opo. Opo.
And it's still considered illegal up to this time.
Mm-mm.
Yung pong mga kawani ng gobyerno na tataya sa jueteng, apparently may kasalanan po yan kasi they are engaged uh, in, an, in a form of illegal gambling.
Mm.
Pero yung online gambling, uh, well, sa experience ko po dito sa amin, sa central office, wala pa po kaming natatanggap tungkol dyan.
Mm-mm. Attorney, may tanong lang, paano raw po yung ano, sabong? <laughs> Illegal po yun.
Hindi po. Depende po. Kasi merong sabong na illegal, merong sabong na legal, no?
Oo.
Yun pong sabong na binigyan po ng lisensya na para makapag-operate, hindi po natin pwedeng sabihin na illegal gambling yun.
Mm.
Kasi pinayagan nga po ng batas eh.
Mm-mm. Okay.
Pero yung mga sabong na walang lisensya, ito po yung mga tupada yata na tinatawag sa iba't ibang lugar.
Opo. Oo.
Eh pag nakita kayo dyan at taga-gobyerno kayo, eh mukhang meron pong liability dyan.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi that is a form of illegal gambling.
Mm-mm. Attorney, maraming salamat to ah, sa inyong paliwanag at para po sa mga kawani na rin po na under sa Civil Service Commission. Mabuhay po kayo, attorney. Mabuhay po ang Civil Service Commission. Maraming salamat to.
Pa din po sa pagkakataon.
Maraming salamat mga kasama si Attorney Ariel Ronquillo, Assistant Commissioner, Civil Service Office of Legal Affairs.
Peace.